Yung fries na yun, binili namin yun sa mall. Yung presyo niya is mga 180 lang siya. Kaya kami bumili ng fries kasi mga fast food, diba? Tipong 120, mga ilang piraso lang, 20 pieces lang, ganun.
Yung fries, okay naman siya. Masarap naman. Kaso hindi ko lang alam bakit may subuan pa na nangyari. Eh, hindi naman kami ganyan ka-sweet pag kumakain.
Will you please repeat it?
Tapos yung nagsubuan kasi kami noon, wala kasi siyang Valentine's gift sa akin yan. Baka ganun ang dahilan ko ba't may pasubo pa siya.